Magandang hapon muli mga boss. Panibagong area ulit tayo ng kitang natin ngayon. Ayan, three hundred yung dala natin, dali dalawang lalagyan yan, yan, styro. Ang ating kapitan ngayon ay walang iba kung hindi si Kamot Vlog. Ayun, siya yung kapitan. Hindi sumama si Mano Ronnie. Sana swertihin tayo ngayon mga boss kasi yung pamain natin ano, makintab. Napakintab pamain natin ayun. Isdang turay kung tawagin din eh, turay sa Linyasi dyan sa Manila. Ayan, shout out Admin Netlist T V, Tay Shirley the Mentor, mega love shout out. Night Chris Teaching, mega love shout out. Mami Nati, mega love shout out. Ayan, buong team idol. Miss ko na kayong lahat. Idol Angelita Alday, mega love shout out. Idol Exploring World, shout out. At sa lahat po ng mga buong team Sabi, ayan, shout out sa inyong lahat mga kapatid. Sana tayo ay palarin ngayon sa aming paglaot. Maghapon na kami sa karagatan. Pagkagaling namin ng lambat mga boss, yan. Ito naman kitang. Kasi nilambat muna namin yung turay na pamain natin. So abang na lang. Dito lang naman tayo sa yung pulo na yan, kung makikita niya. Yan. Diyan lang tayo sa pagitan yan. Yan. Pulo na yan. Malapit lang, malapit lang tayo. Ito lang yung ano, ito lang yung baryo. Napakalapit lang. Halos nasa mga two thousand meters siguro layo. So yan, abang nyo na lang kaya mamaya mga boss, ipapakita ko pag area niyan. At saka yung pagpandaw natin. Nagdala tayo ng solar para makita mamaya yung pagpandaw natin. Tapos papalitan natin ang pamain yan. May pamalit kami dyan. So abang na lang mga boss, abang na lang.
Three hundred forty-six minutes later.
Na tayo mga boss. Dito na tayo magsisimula. Ang unang yugto <laughs> ng aming kitang. Sana tayo ay palarin.
Wala rin yung area natin mga boss. Marami-raming ano to, halos ah, three hundred, three hundred plus. Kasi two hundred,
Kaya banting ngari ngari lang.
two hundred something yung ano natin, ah, yung, yung sa kabila, two hundred twenty yata yan. Tapos ito one hundred. So abang na lang mga boss, mag-area lang. At eh, tutulungan ko muna mga banti kasi na natatangay ng hangin yung ano natin bangka. Tayo mag-area sa isa mga boss. Tapos na yung two hundred. Ayan yung huling buya natin. Ayan. Panghuli natin tong one hundred. So dito na lang to sa malapit na lang dito sa tabi. Ayan. Last na lang to, one hundred na taga. Lapit na. Ayan, so abang na lang. So tapos na kami mga boss pag-area. Ayan. Sana pala rin tayo mamaya sa ating kitang na three hundred. Kahit lang ano, kahit lang mahigit kumulang ay mahuli. Di ba kamot?
Ano?
Ilan bang gusto mo na mahuli natin?
Basta ako na ibigay ng ano, ng kapalaran.
Ayan, ano na bigay ng kapalaran mga boss. Tama nga naman. Ano yung pagkaloob ng may kapal. Ayan, so abang na lang mamaya mga boss sa pagpandaw natin. So uwi na muna kami.
Kakawara ko.
Dahil eh, malapit lang naman. Ayan lang, oh, may mga ilaw na yan. Diyan lang tayo uwi. So abang mamaya pagpandaw. Thank you so much sa inyong patuloy na suporta. Ayan, shout out sa inyo lahat.
One hour later.
Boss, pandaw na tayo. Grabe makikita niyo yung jellyfish mga boss. Ay, napakarami oh. Ayan oh. Ang tanong,
Ipis pa naman.
may lalapit kayang mga isda dyan sa ano namin, dyan sa aming kitang, dahil eh, napakarami nung uh, jellyfish. So pinapalitan lang namin ng pamain kasi wala nang mga pain oh.
Tuloy.
Wala pang nagpaparamdam.
Meron dito.
Wala ko ada.
Meron ditong huli.
Oh.
Kulapo.
Sabi.
<laughs> Ayan. Ayan, boss.
Ah, sa padula ko ra hagut.
Akala namin ano, lapu-lapo. <laughs> Kulapo pala. <laughs> Ay, buhay. Hindi pa nasusundan yung huli natin mga boss. Yung pa rin.
Tara, sinabi ko.
Ay, nako.
Kapot, kapot.
Wow, mali. Pinagbitagan namin brown kasi. Akala'y lapu-lapo. Kulapo pala.
Di na. Wala sibo.
Huli, ah, boss. Igat. Ayan.
Ay sabo do ya.
Yo. Igat.
Iya, wala makita ini kuha. Hindi pa nga ada mana. Diba?
Nanti penguar kadara.
Pangalawang huli. Ayan mga boss. Uwi na tayo.
Google ba kayo ini
Bukas na ulit natin papandawin yung ating uh, kitang. Hindi na nadagdagan yung huli natin. Eh, madilim.
Kaya ko dito.
Hindi na nadagdagan yung huli natin. So pero may nilagyan ulit ng pamain yan. Bukas natin pabalikan ng umaga. Ayan. Sana bukas eh, may huli tayo. Ayan, dito na lang muna.
Three hundred forty-six minutes later.
Morning. Pandaw na tayo sa kitang natin kagabi mga boss. Pandaw na tayo. Sana may huli ngayon. Yan, nagsisimula na maghila si Unyot, no? Ng kitang. Sana ay palarin tayo na makahuli ngayon. May pamain pa. Hindi na dali. Bah, dito bigat, brad. Bigat.
Wala pa tayong huli mga boss ah. Boss, naramdam ko yung hila nung ano. Oh, so,
Lomba.
ano ba to? Ganso, ganso nyo. Ganso, ganso. Laki oh. Yun oh.
Pagi.
Ha?
Pagi. Jadi bodoh hala alalay.
Yeah, maliit lang. Pagi mga boss.
Ngatulay tuan ngatul.
Pagi, pagi.
Ay pagtigda, ay pagtigda. Paberkaya let isda.
Pagi. <laughs> Huli natin pagi. Yan oh.
Oh.
<laughs>
Piste.
Yan. Uy.
Pwede kuwan.
Bisul. May bisul dala.
Tumisik na.
Tapos na tayo dito sa ating pagpandaw. Meron, pero meron pa tayong last pa yan. Ayun oh. Meron pa tayong buya doon.
Ada na budo. Ay.
Isa lang ang huli natin dito mga boss. Isa lang.
Pagsintirang ka nga.
Isang isda lamang ang huli natin.
Papa si paano dito ba? Papa ko lang.
Sana mayroon dito sa one hundred.
Nadali ka pa.
Tapos na tayo nagpandaw. Medyo malungkot na umaga mga boss. Wala tayong huli na isdang gold. Meron tayo isang piraso. Kagabi naman dalawa. So, pang ulam lang talaga na huli. Ayan. Nakahuli rin tayo ng pawikan mga boss, pero alam nyo na, nandun na sa karagatan. Pinakawala ni Kamot. <laughs> Kasi naputol yung ano, naputol yung tali. Ayan. Pawikan tsaka yung ano, yan huli natin ngayon yung maliit na pagi. Ayan. So hanggang dito na lamang. Thank you so much. Babawi na lang si Kamot sa turay mamaya. Kasi yung turay medyo madali mahuli ngayon kasi nandito sa tabi. Malambot kasi yung pamain natin mga boss, malambot. Madali maubos. Kaya hanap tayo ng pamain ng mga magaganda. Ayan, abang na lang sa mga susunod. Thank you so much. Kahit hindi kami nakapagsabaw. <laughs> Si Kamot hindi na makasagwan mga boss. Ayun, no? Brad, kaway ka naman dyan. Ayan. <laughs> Malambot yung kaway mga boss kasi <laughs> hindi siya makakapagsabaw ngayon. Ayan, thank you so much. Bye-bye.